Palaro dinhi ra gyud ang Davao City atong milabay nga mga palaro Dabraa pinaagi sa pagpamuksing diha ra gyud makakuha og medalya, partner. Even sa mga World uh, Championship, partner, ang pagpamuksing diha ra gyud ta mapuruhan makakuha og mga medalya o mahimong champion.
Okay, so nga na you know, nga na gyud ang ang, ah, ang uh, pagsuporta sa atong ah, mga sponsors, no, ilabi na kani si attorney, no, nga na iya yung gipanigamutan nga ang kabataan maadto gyud sa maayo nga dalan, no, maayo nga dalan.
Tinuod gyud na, partner. So mapasalamaton kay tantanan nga dunay Attorney Carlo, dunay Speaker Boy Nograles nga miayuda pinaagi sa Oplan Kamao ng Kabataan.
So makita to, partner, ang kasing-kasing sa mga Nograles family, dako gyud kaayo, partner. Ang ilang tumong mao ang paghatag og kaayuhan sa atong mga kabatanunan.
Mm, dili lang kay sa pagpamuksing, partner, pagtabang sa ato mga young boxers nga future mahimo nga pakman, daghan na natabangan barangay to barangay, Oplan Kalambuan, Oplan Kahayag, Oplan Kaalam. Importante gini ni, labi na gyud ning pagtabang sa atong mga estudyante, partner, mahimo mga scholars naron sa U S A P, napoy diha sa uban pang mga kolehiyo, uban nga mga training centers, mga skills training centers, pinaagi sa TESDA, partner. Kapartner gyud ang uh, Nograles family sa ngalan ni Attorney Karlo Kaka Nograles ug Speaker Boy Nograles.
Oh.
Mm, dunay decision, partner.
Okay.
two one decision. Your winner. Blue corner.
The blue corner, mao kana siya si Carlo Ganot. Ang ato umaabot pohon nga mga boksingero. Ladies and gentlemen, on the red corner, from Block sixty-four, Ama Johnny.
Ahmad Johnny.
On the blue corner, from Block one, Javier Espadon.
Juver Espador. Sugod na sa first round.
First round.
Ali ni Ahmad Johnny o Juver Espador.
Start. Then, ano ni, up, napusang dun, up.
Mm. Whoops. <laughs>
Out balance, partner.
Balance gyapon, partner. Wa siya kabantay, nakalitan, partner, nakalitan. Mm. Oops. Hala.
Kita na partner nga ang red partner, oh. Agresibo nga miatake sa maong blue, pero ang blue na ningkamot sa paglikay.
Abtik sab, abtik sab si Juper Espador.
Abtik pod, abtik, no? Si uh, Espador.
Hmm? Pulos ni Basio ang ilang makinumo, partner. Oh, walay labot palpal ha.
So kini atong dula karon partner, even though you are Muslim or a Christian, no?
Hmm. Oh, partner.
Dula lang ni partner, no? Dula.
Walay pili, partner. Oh, kabahin kini sa pagpamalipayon sa mga lumulupyo diri sa Barangay twenty-two C.
Lipay-lipay, no? Yes. Mao ni partner ang panaghiusa, no? Ang mao gyud tumong ang panaghiusa.
Muna importante, partner, sa usa ka community.
Ang panaghiusa partner mao nay sumbanan sa kalinaw sa atong syudad sa Davao, no?
Hmm. Naglami ng partner. Oops. Oh, stop, stop, stop. Paminaw, paminaw. Hmm. Okay.
Partner, murag namingaw ganina atong dula karon nabibo na pod sa kaning alas nga dula.
<laughs>
No, kay daghan kay mga fans.
Naglami. Naglami na ning uh, last nga bout na to, partner. Final bout.
Okay, so kita na partner, oh. Ang mga position sa atong mga boksingero karong hapuna. Hop.
<laughs>
Hop time for the first round.
Okay.
Paning mga sports, no? So lipay sila kayo. Lingaw kayo partner. Lingaw ang maong mga katawhan dinhi sa Barangay twenty-two C.
Okay, padayon na ta sa second round.
Yes. Kay paghuman ni dula partner, balik sila sila pagkabarkada.
Yes, partner. Hop. Hop. <laughs> Oh, nakawitan.
Kay ganina partner, agresibo kayo sila mo apil, no? <laughs> Mapalis na gyud sila. Ako nga kita gani sa likod, ilan ang gisirahan. Iana gyapon modula mi, modula mi.
Oo.
So ingani kainito na ang maong sports partner sa boxing.
Sa napulo, partner, napulo ra gyud ang pwede makadula diri kada sa adlaw ng Sabado diri sa Oplan Kamao.
Okay.
Ang nagpalista mga eighty ka buok, partner. So nakadula mga twenty ra gyud ka bata, partner.
Mao pod, no? So sa eighty gikuha ng twenty-four, no?
So pero sulit mo gud, partner, dili kabayaran ang kalipay sa mga nisaksi dinhi sa Oplan Kamao.
Yes.
Hmm, giiphan, partner.
Oh. Murag dagag pan sa blue partner, ah.
<laughs>
Gikan sa mga kababahian.
Oo.
Gikan sa kabataan o kababahian ang blue daghang fans, no?
Naiphan, partner, naiphan.
Daghan pug fans ang pula, partner.
Unsa ka to, partner, si Ahmad Jani. Natsambahan ka to o naiba ka og lucky punch o puntos ba gyud ka to?
Medyo naigo gyud, partner.
Mm.
Naigo gyud, no? Naigo gyud sa partner.
Op.
Time. Hey. Maang rong itong red corner, partner, mao na si Ahmad Jani.
Ahmad Jani.
Ang atong blue corner, si Espador.
Jover Espador in blue. Op. Op. Hala. Op. Nitalikod na, partner. Nitalikod na.
Up.
Nituyok.
Stop, stop.
Hmm. Way labot bakhan.
Okay, so padayon.
Okay, sige. Ipagpatuloy. Ay, naogi, naogi mga bata. Naogi dong, naogi.
Mga bata sa kilid, ayaw mo, angat sa Daplin, masih may guyong kamot.
Likado mo diya, matamakan mo. Okay, box.
Yeah. All the fire.
Porma na po si Ahmad Jani. Ahmad Jani versus Jover Espador. Ahmad Jani nakasuot og yellow. Samtang si Jover Espador in blue. Hmm. Hala. Okay, sige, sige.
Okay.
Parehas lagi kapoy. Ah, sige, box, fight. Uy, pahuyay.
Hey, gibati naghangak ba na?
<laughs>
Gibati naghangak.
Oops.
Time.
Time na. Decision is three zero. Winner on points, blue corner.
Okay, so atong pasalamatan mga kaigsuonan ang mga sponsors karong hapuna, ilabi na sa atong mga media nga nakaron dinhi, ang atong Sky Cable Channel twenty-eight, makita ninyo na pohon sa Channel twenty-eight, ang atong G M A Kapuso Super Radio, ang atong Kapamilya D X R P S B N Channel seven, o atong N B N, no, sa Channel eleven, D X uh, sa panang nga D X D X karon, o atong uh, El Junila, no?
Yeah, Indonila Foundation sa atong sound system.
Uh, Junila Foundations nga nagkuan sa atong sound system karong hapuna.
Pinaagi kay Sergio Guevara.
Og partner, ang atong mga katawhan dinhi sa Barangay twenty-two Dasi, daghang kayong salamat sa inyong uh, pamainitong uh, pagdawat kanamo dinhi sa inyong uh, uh, barangay, no, sa atong Oplan Kamao.
Mm. Mm.
In behalf sa atong halangdong speaker si Speaker Prospero Nograles og sa iyang mga staffs og ilabi na sa atong Chief of Staff si Attorney Carlo Dagang.